Ko yung ah, takip, ay hindi, yung kalan, tapos nilagay ko yung kanin. Nilagay ko yung takip, tapos nilag- binuksan ko yung kalan, tapos nilagay ko yung yung kanin sa takip. Hindi, nilagay ko yung, binuksan ko yung kalan, nilagay ko yung kaldero, tapos binuksan ko yung kalan. Tapos tinakpan ko ng kanin. Hindi, tinakpan ko ng takip. Tapos niluto ko yung bigas. Tapos pagkatapos ko lutuin yung bigas, pinatay ko yung kanin. Ay, yung kalan. Pinatay ko yung kalan, tapos binuksan ko yung kaldero, tapos inopen ko uli yung kalan. Pagka-open ko ng kalan, tinignan ko yung kaldero kung luto na. Pag, hindi, yung bigas kung luto na. Hindi, yung kanin kung luto na. Ang gulo mo.